Alas tres na.
Oh.
Shout out mga idol. Ah, magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Ah, dito kayo mga idol oh. Ayan mga tropa mga idol.
Oh, may tabo pa dyan, idol.
Kailangan ko tabo.
Idol, kailangan namin tabo. Oh, lalim masyado. Oh.
Ayan si Angel idol, nagdala ng tabo. Ayan oh. Ayan, na, ayan, ayan talaga mga idol. Pag mahirap talaga mga idol, pag ah, hindi ka marunong lumangoy. Ayan mga idol no. Pag hindi ka marunong lumangoy mga idol.
Oh, tingnan mo, anda, anda sa gilid, oh.
Oh, pag hindi ka marunong lumangoy mga idol, ayan oh. Oh, kita mo. Nagbabaho ng tabo. Pagbaho ng tabo mga idol. Yan ang napakahirap.
Oh, dito, dito mga idol, ang lalim na dito mga idol.
Oh, yan ang mga ma ano, ah, yan mga marunong lumangoy.
Oh, dito, lalim na dito.
Yan, napakalalim na yan. Six feet na yan.
Ay, Kuya Redel, sumama kayo dito.
Six feet na yan mga idol. Dito mga idol, yan, two feet lang yan.
Kuya Redel, langoy na.
Two feet, two feet. <laughs> Ayan mga idol, ah, maraming maraming salamat ah, sa panonood sa ating video mga idol. Ayan, ah, bye-bye mga idol.
And her gold is not in her. She's a